Ganda guys ng lugar dito oh. Check nga natin dito. Ah, okay. Ito pala yung pinakang ano na pala to. Bangin oh, lalim. Uh. Forest na forest. Malamig talaga ang lugar. Tagal ng receiving nila. Inakyat pa yata ni Christian doon sa taas. Wala yung magre-receive. Ang inaabutin yata ng tanghali din niya. Hindi pa guys nag-aalmusal. Wala pa tayong almusal guys. Ayun na. Ah, bueno. Good evening guys. Yon, today is oh, papunta kami guys ng Baguio. Ayun, karga namin mga parol, ano to, mga Christmas decor. Oh, dito pa kami nag-exit sa ano lang. Dito pa kami sa North Luzon Expressway. Ayun, huminto lang, magkakape lang kami. Eh, hindi naman kape ang binili. Ah, uh, ayun Shell oh. Ayun. Ayun. Tara na tayo today. So hindi pa nakape ang binili.
Ah, nabili na ako.
Ayan.
Coke.
Okay.
Oh, tara, malamig yan.
Merienda ang binili guys. Eh, hindi naman ito kape. Ayan oh. Burger King. Oh. Oh. Kape ah, ayan ta.
Eh.
Ito antokin, hindi kita antokin ito.
Tulog ay.
Sabi kape. Merienda muna tayo guys. Ewan ko makakag makakagising to. Ay, straw na ito. Ayan.
Ah, gising yan.
Ala. Um. Okay.
Starbucks? Okay, Starbucks.
Ay, Starbucks man din na yung
Ha?
sa dulo.
Dulo pala, akala ko hindi ka tumigil ay.
Ayan guys. So, ah, uh, it's already eleven fifty.
Burger King?
eleven fifty in the evening. So, three hours and eleven minutes, two hundred seventeen kilometer. O three A M nandun na kami sa location. Medyo malayo-layo rin guys. Bayan to siguro ng Baguio. So yun guys, update ko ulit kayo mamaya. Ayan no. Ayan guys. So guys, naligaw tayo. Nalo. <laughs> Umexit ng tao. Puta, diretso wala tayo. Dalawang buwan oh. Ayan.
Ayan. Malayo pa oh. one hundred eighteen kilometer. Ah guys, oh. Okay. So yun guys. So malapit na tayo. Ilang kilometer na? Malayo pa pala to. Exit natin three point eight kilometer. Ayan. Pero forty-one kilometer yung Baguio. Ito guys sa T P L E X. Ayan. Time check natin is two o'clock. Oh, ayun. Parang nasa Saudi rin yung kalsada guys, oh. Dalang ang bato. Ha?
Ay, magkape ka.
Ayan. Madilim, madilim tayo guys, madilim, no? Madilim. O yun. Alas tres trenta siguro nasa location na tayo. Makabalik na tayo. one kilometer toll gate. Ayan. Rosario, La Union. Pasok na ng E T C. Pangalambas ay. Ayan. Okay. Mula saan yun? Layo, oh. Tarlac Central.
Ha?
Diretso?
Hindi ba rito? Layo ng ano, no?
Kanon toll gate dyan.
Layo ng toll gate.
Ayun, class one.
three one.
Thank you.
three eleven.
three hundred eleven. So ayun guys, na-exit na tayo ng T P L E X. So MacArthur Highway na tayo. So mula dito, meron na lang tayo lalakbay na thirty-eight kilometer. So Baguio na yan guys. So update ulit natin guys mamaya. Location. Uh, dito tayo guys. Baguio, Kennon, Marcos Highway. Oh, La Union, Ilocos, kaliwa. Oh, dito tayo kabila. Kanan. Ayan, dire-diretso na yan.
Exit the roundabout onto MacArthur Highway. In four hundred meters, side left onto Kennon Road.
Okay.
Nine road.
Kennon Road pala tayo dadaan. Sige.
One hour later.
So yun guys, malapit na tayo sa ano, sa location natin.
J J, J J.
Oh, eh. May paliko-liko rin dito. Ata. Oh. Oh, hinahanap pa namin. Eh, sa bundok pala to, lintik na to.
Hmm. Akyatin dito sa labas ba ng bayan kami, Session Road eh. Ayun. Ha? Oo, ababa lang namin to. Ababa lang namin. So yun guys, so nandito na tayo. So bababa lang natin guys yung pangarga natin.
Tomorrow.
So good morning, good morning, good morning. Ayun guys, naghihintay tayo ng permit para maibaba yung ating pangarga. Dito tayo sa ano, sa custom. Uh, anong oras kaya ito? Sabi alas otso. Ayun guys, oh. Oh, napakalamig ngayon. Ang lamig oh. Malamig. Ang laki ng ano guys, oh. Oh. Tayo sa Baguio. Ayan guys, oh. Oh. Lamig. Yung mga tulog, kinakalamkam. Hmm. Ayan guys, oh. Eh? Ang lamig pala din eh. Hindi na kailangan ng aircon guys. Talagang malamig. Ayan, ayan. Dito, dito to. Ayan, liwanag. Ayan, oh. Ayun, daming ano. Tagal ng permit. Sotyo daw. Sana maibaba. Ayan, oh. Good morning, good morning. Hmm, dito pala guys ang golf course. May mga ano. So, abante mo na. Bumabayad guys tayo ng parking. Ay parking ay yung ano, passway para dito. two hundred sixty yata ang binabayaran dito. Uh, kumuha kami ng permit. Hindi maibaba yung pangarga namin. Ayan guys.
Maganda talaga ang ano din eh, klima. Malamig. Ayan oh. Gandang-ganda ng panahon oh. Ay ganda-ganda ng ano. Ang sakit ng ulo ko ah. Kanina, lamig kanina. So dumating kami kanina, kanina to guys is Kwan. Dumating kami kanina. Dumating kami kanina dito ay mga alas kwatro. seven hours din. Nandito na kami. May gets mga seven hours nga. Mm. Ayan. So yun. Makadiskarga lang guys nito. May di uwi na uli kami. Okay. Tadaan. Ah. Uh, golf course. Oh, yun oh. Makapag-testing nga mga palo din eh. Ayan. Hindi ni po. Trust. Ayan. Mamaya dyan ang deliver namin dito sa forest. Forest camp. Ito pala yung golf course. So, hindi yata dito i-deliver to. Ganda guys ng lugar dito oh. Check nga natin dito. Ah, okay. Ito pala yung pinakang ano na pala to. Bangin oh, lalim. Uh. Ayun guys oh. Grabe oh. Forest na forest. Malamig talaga ang lugar. So, tagal ng receiving nila. Inakyat pa yata ni Christian doon sa taas. Wala yung magre-receive. Ang inaabutin yata ng tanghali din niya. Hindi pa guys nag-aalmusal. Wala pa tayong almusal guys. Ayun na. Ito na, ano na dito. Pinasok na ni boy. Huwag idikit, huwag idikit.
Okay. Oh, dito ibababa pala. Naka-plastic pala yan. Pinlastic pala ano. Akyat ha? Akyat ha? Oh, hindi nasira. Matagtag. Naka-plastic naman siya. Ayan.
Bakit daw?
Ha?
Hindi na lang
Tara. Tara mag-drive. Ah, tiklopin natin din na yun. Hindi na natin tiklopin yan. O, dyan na lang. Tiklop pa? So, yun guys. Tapos na yung ating dineliver na ibaba na natin. So, uwi na. Ay, yung atsaya nung tiyanggian, no? Dapat bukas na yung tiyanggian na yun, no? So, uwi na tayo. Almusal muna tayo dito sa, ano, yung mamahaling hotel dito. Mag-aalmusal tayo dito. Ayan guys. Ah, ayan.
Actually,
Ayan. Ang mamahaling hotel. Dito tayo mag-almusal. Tikman natin ang breakfast dito kung masarap. Ayan. Ayan guys. Nakakarating tayo ng ano siguro, mga anong oras na? Ano oras na gano'n? nine twenty. Oh, di hapon na nandun tayo sa bahay. Ang gabi, mga alas sais. ten, eleven, twelve, one, two, three, four. Ah, mga alas sais to, alas siyete. Magka-T P L E X tayo mamaya. Ayun. Oh. Okay. Ganda ng weather dito guys. Eh. Natin. Ayan guys. Nagutom tayo. Kumain muna tayo ng ah, eto. Chowking. Nagutom si Boy. Oh. <laughs> Nakatulog.
Maantong.
Oh. Ito lang natin chow pan, tapos yung halo-halo, oh guys. Ayun. Santa Rita tayo. Sa
Shell Santa Rita.
sa Santa Rita, oh. Di malapit na tayo.
Kain tayo guys, kain. Yeah. Kain tayo. Mga mga alas kwatro, siguro alas kwatro or ano, nasa bahay na kami. Saglit lang yan. Mag Skyway tayo pa ano, pa uwi. Buendia tayo ulit. Okay guys. Date, Chowking. Thank you.